Ciao raga! Musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Dichiarazione dei redditi or yung pagpo-file ng either na modello settecento trenta or modello unico, ano ga ang maaari na mangyari kung ikaw ay hindi nagfa-file niyan, as in mai ka na nag-file niyan? Ano yung mga risky? Ano yung mga penalties? At paano ga malalaman kung ikaw ga ay dapat na mag-file niyan o hindi? Alamin din natin yung mga iskadense ng filing ng modello settecento trenta or unico ngayong twenty twenty-five. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Simula sa buwan na ito, ay simula na rin para doon sa Stagione della Dichiarazione dei Redditi or doon sa panahon ng pagpa-file ng either na modello settecento trenta or modello unico. Pero, alam natin, until now, madami pa din ang nagtatanong kung ano ba ang maaari na harapin o maaari na mangyayari kung halimbawa na hindi ka nagpa-file niyan. Hindi ka nagpa-file ng uh, settecento trenta or modello unico. Ano ang maaaring mangyayari? Bago yan ay linawin muna natin agad, okay? Na kapag ka ikaw ay hindi nagpa-file niyan, ay hindi naman right away na meron na agad ikaw nagagawa na irregularities. Meron kasing mga iba na kahit naman na hindi sila nagpa-file ay okay naman yung kanilang sitwasyon fiskale. Kasi hindi naman lahat ay obligado na mag-file. Kaya nga maigi na malaman kung sino ga ang dapat na mag-file at sino ang pwedeng hindi. Pero kailangan mo din naman na malaman na kapag ka naman ikaw ay obligado o dapat ka pala na mag-file ng either na settecento trenta or unico, tapos ay hindi ka nag-file, maaari na may harapin ka naman na risky or penalties. Kung ang iyong uh, reddito or income ay galing laang sa iisang lavoro, iisa lamang ang iyong employment. Ibig sabihin din ay iisa lang ang iyong datore or ang iyong amo. Wala kang ibang reddito or immobile. Maaari na ikaw ay esonerato or exempted sa pagpa-file ng either nga na settecento trenta or unico. Kung ikaw ay isang operayo, ulitin natin ha, kung ikaw ay isang operayo, meaning wala ka doon sa settore na lavoro domestico, ang iyong uh, datore or yung kumpanya na pinagtatrabuhan mo ay uh, siya yung nagiging sostituto di imposta. Kaya dahil diyan, kinakaltasan ka na ng buwis doon sa iyong busta paga. Okay? That way ay may buwis ka nang binabayaran. Kaya in most cases ay yung mga operay hindi na kailangan, no need na mag-file pa. Kasi nga may buwis na siyang uh, binabayaran. Kinakaltasan na kasi.
Ngayon, iba naman ang usapan kapag ka ganito yung uh, situation. Kapag ka ikaw ay nasa lavoro domestico at ang iyong uh, reddito ay eight thousand five hundred euros pataas, kailangan mo na mag-file ng either ng modello seven thirty or Unico. Dahil gaya ng ating na-explain na doon sa maraming uh, mga previous na uh, videos, ang datore di lavoro o amo ng isang colf, badante, babysitter, o yung mga nasa lavoro domestico, yung amo nila, hindi po pwede na maging sostituto di imposta. Okay? Kaya, hindi nakakaltasan ng buwis ang mga nasa lavoro domestico ng kanilang amo. Yung binabayaran na contributi sa I N P S ay iba pa iyon kaysa sa buwis. Okay? Para makapagbayad ng buwis o maging maayos ang uh, sitwasyon fiskale ng mga nasa settore na lavoro domestico, kailangan nila na mag-file ng either na modello seven thirty or modello unico. At yan ay nabanggit na rin natin doon sa isang video na kung entitled doon sa dating tinatawag na bonus Renzi, at ang tawag ngayon dyan ay trattamento integrativo, ay uh, para makuha yan, yan ang, uh, ang amount niyan ay uh, ang maximum amount ay one thousand two hundred euros. Para makuha mo yan, kung ikaw ay entitled, kung ikaw ay nasa lavoro domestico, kailangan mo na mag-file ng either na seven thirty or modello unico para ma-avail mo yan kung sakali na ikaw ay entitled. Paano naman kung ang isang worker na nasa lavoro domestico pa rin ay uh, mababa naman ang kanyang reddito annuale at hindi aabot ng eight thousand five hundred euros, obligado ga na mag-file? Ang sagot ay hindi. Okay? Ang sagot ay hindi. Bakit? Dahil ang uh, reddito annuale na below eight thousand five hundred euros ay pasok doon sa tinatawag na no tax area. Kaya hindi obligado na mag-file. Ngayong uh, twenty twenty-five, ang no tax area ay uh, eight thousand five hundred euros pa rin. Pero kahit naman ang isang worker na nasa lavoro domestico ay mababa sa eight thousand five hundred euros ang kanyang reddito annuale. So supposedly ay uh, kasama siya doon sa no tax area. Pero higit naman sa isa ang kanyang lavoro. Dalawa o higit pa ang kanyang code. Pagka ganyan ang case, obligado siya na mag-file. Kahit pa ang total ng reddito niya kapag ka pinagsama-sama yung kanyang mga code na iyon doon sa iba't iba niyang amo or iba't ibang uh, lavoro, kapag pinagsama-sama ay mas mababa sa eight thousand five Euros, kailangan pa din na mag-file kasi nga higit sa isa ang kanyang code. Ganon din para sa mga operay. Kahit pa kinakaltasan ng buwis sa busta paga nung kanyang uh, datore di lavoro, pero higit naman sa isa ang kanyang code. Halimbawa, madami siyang lavoro or uh, madaming uh, kumpanya yung kanyang pinagtatrabuhan. Meron pang iba na ganito yung pangalan ng kumpanya niya dati, pero nung kalagitnaan ng taon, nagpalit ng pangalan, and then bago matapos yung taon, nagpalit na naman. So, ang nangyari doon ay meron siyang uh, multiple na code. Di ba? Higit sa isa yung kanyang code na meron siya. Kahit na yung iba pa, uh, may mga ibang cases naman na uh, sa taon na yun ay may natanggap siya na N A S P I. Either na nag-N A S P muna, tapos nagka-lavoro, o kaya naman ay may lavoro, tapos ay nagka-N A S P I. So meron din code sa N A S P I. Ang iba naman ay nagmaternita, may code din doon, et cetera. Basta higit sa isa ang code sa loob ng isang taon, regardless kung ano man ang tipo ng iyong lavoro, obligado na mag-file kapag ka maraming uh, code ikaw sa loob ng isang taon. Dalawa ang pwedeng uh, pagpilian para gawin ang Dichiarazione dei Redditi. Kaya ang ating nabanggit kanina, una diyan ay yung pagpa-file ng modello seven thirty. At ang isa naman ay yung modello unico, na ngayon ang tawag na diyan ay modello redditi. Ang deadline ng filing para sa modello seven thirty twenty twenty-five ay ngayong September thirty, twenty twenty-five. Samantalang ang deadline naman para sa filing ng modello unico, na ngayon nga ang tawag dyan ay modello redditi na, ay sa October thirty-one, twenty twenty-five naman. Ano gang mangyayari kapag ka dapat ka pala na mag-file ng either na seven thirty or modello unico pero ikaw ay hindi nagpa-file? In kaso na makontrol ni Agenzia delle Entrate na dapat pala na mag-file pero hindi naman nagpa-file, ay medyo may kabigatan ang penalty. Mula doon sa uh, one hundred twenty percent hanggang percent ng tax na babayaran. At ang minimum amount ay two hundred fifty euros. Yan yung penalty. Kaya mangyayari kapag ka nasa ganyan na situation, ay may tax na babayaran plus meron pang penalty. Kung halimbawa naman na walang dapat na tax na babayaran pero dapat naman na mag-file, pero hindi naman siya nag-file, ang maaari naman na maging penalty ay nandoon sa range na mula two hundred fifty euros hanggang one thousand euros. May paraan para maiwasan na magkaroon ng mga penalties na iyan.
Bago pa makontrol ng Agenzia delle Entrate, pwede kasing gawin yung tinatawag na ravvedimento operoso or voluntary disclosure, na kung saan magkukusa na yung dikyarante na gawing regular ang kanyang situazione fiscale. At posible, kapag ka ginawa niya yan, ay uh, babayaran na lamang niya ay mas mababang buwis at mas mababa din na penalty. Additional na reminder, ang Agenzia delle Entrate ay pwede lamang na i-check o kontrolin ang nakalipas na limang taon. Okay, five years pabalik. Yan ang pwedeng kontrolin. Kapag ka nakalampas na ng five years, hindi na posibleng kontrolin pa kung halimbawa na hindi nakapag-file. Linawin din natin na ang pagpa-file ay hindi agad automatic na dahil nag-file ka ay meron agad na tax na babayaran. Kasi nga, meron kasi mga tinatawag na detrazioni. Okay, applicable kasi iyan doon sa bawat dikyarante. So, kanya-kanya yan ha. Iba-iba kasi ang mga detrazioni na applicable sa bawat dikyarante. Kaya in most cases, ay wala namang tax na binabayaran. Tapos ay marami pa nga na ang iba ay nakakakuha pa ng reembolso. Kaya ang konsilyo ay lagi na mag-inquire or magpa-assess sa pinagkakatiwalaan na C A F para ma-assist ka doon at gawin mo yung nararapat na gawin. Okay Raga, sana naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang info na pinag-usapan natin sa video na are. Sana ay ma-share mo rin sa iba para malinawan din sila. Maraming salamat sa panonood mo. Maraming salamat sa pagtitiwala mo. This is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!